Oh, uh, ha, hai. Nah, guys. Ini okay, so. Li anaman, guys. Buat taksi like, ba Bah. Sana, guys. Oh, ha, hai. turun, guys, ah. Nah, dari guys, so oh, ngomong beriga. Um, beriga nama dari guys. Sisi, sisi, city. Eh busing, City. shout out ya semua wow, busing. Sai si, si, si sana kaya wa, mai sai. Mahai. Ada sip isu sih guys. Oh. Bos, shout out ya semua bos. Ade, guys. Palo, palo. Palo weird. Palo weird. Ada sip isu selat nang tadi guys. Oh. Ba. Ana batirada ulat lang. Bisi pas lang busing guys. Uhay, oh, Kirada nangita pa guwan Sizes yeah, Si Bosing Apply, gusto mo apply ay guys, apply ra mo dito guys Sa -uan? Sa opisina guys o In office guys, dito sa bangkal Makati guys sa ah. Dari guys, libre tanan guys Pati kuan guys Medical, uniform Tanan tanan, libre guys Ah guys oh

Ito na bako. na. Ilagay mo yung luma dyan sa karton. Hindi ko pwede yan. Yan. Kailangan ko yung karton. Ilagay mo yung ano? Sotin mo yan Ito ano? Ako sir. Fredo, for short. Agara mag vlog sir. Agara mag vlog. Okay.

Ah, uh, so. Ate orang tak video ni. Ah, sila guys oh. tu. Kau wahai. Wahai. Smile pun dia ada lagu so hari ni. Ana guys tu perte. Gua kagak tulis Oh guys, kali oh, sinau guys ba. Asa apply na mo. ah date date pangalan mo tapos safe issues right mo na 0101 01. tapos size okay Dito. na yan oh pangalan mo dyan bukusan na kayo ha bukusan so, na wala na wala na wala na naubos kayo sa kalili ang... out oh, ay walang nag ball pin akong amigo sudah nih guys, guys ah om tai keting, tak guys ah, sudah, okay, guys ah, guys. yang mau tahu guys kayak what's your bah, ibre country guys six months. Hindi na may na ng music issues ng iba. guys, so, na guys. Gusto mo apply play apply lang mo kay Ring guys. Dada ka sila buo ka. No, oh. 11. Upanasya, guys, so, up, panasya, na siya guys. Upo ka Anak mana pag construction nga wan ba? Tapat sa mga uh, pliado, uhahay. -huh -huh. Grada ta gamay. Dito sa ganyan, lagay 8 to 14. Oo, eh. Ganyan. Dito ganyan. Ganyan. Pangalan no. Wala Guys, pa. Oh, so. Okay. so mm. bak Sinaw kayo. Nice yes, dala to ni siya. Dugay na siya. Ito Para si Jesus, guys. Ha? sa muna guys. Uha,